Bago tayo manalangin, basahin natin ng sama-sama ang Awit 91. Sino mang nananahan sa kanlungan ng kataas-taasan ay magpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking muog, aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Tiyak na ililigtas ka niya sa bitag ng manghuhuli at sa salot na nakamamatay. Tatakpan ka niya ng kanyang mga pakpak at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makasusumpong ka ng kanlungan. Ang kanyang katapatan ang iyong magiging kalasag at baluti. Hindi ka matatakot sa sindak ng gabi, ni sa palasong lumilipad sa araw, ni sa salot na gumagala sa kadiliman, ni sa salot na pumapatay sa katanghaliang tapat. 1,000 man ang mabuwal sa iyong tabi, 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Ikaw ay magmamasid lamang ng iyong mga mata at makikita ang kaparusahan ng masasama. Kung iyong sasabihin, ang Panginoon ang aking kanlungan, at gagawin mong iyong tahanan ang kataas-taasan, walang pinsalang darating sa iyo, walang sakunang lalapit sa iyong tolda, sapagkat uutusan niya ang kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Itataas ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi mo matisod ang iyong paa sa bato. Yuyurakan mo ang leon at ang ulupong. Yuyurakan mo ang malaking leon at ang ahas. Dahil mahal niya ako, sabi ng Panginoon, ililigtas ko siya. Proprotektahan ko siya sapagkat kinikilala niya ang aking pangalan. Tatawag siya sa akin at sasagutin ko siya. Sasamahan ko siya sa kagipitan. Ililigtas ko siya at pararangalan. Sa mahabang buhay ay bibigyan ko siya ng kasiyahan at ipapakita sa kanya ang aking kaligtasan. Ngayon, manalangin tayo ng sama-sama, Amang nasa langit. Sa aking pagtayo sa iyong harapan, nararamdaman ko ang bigat ng mundo sa aking mga balikat. Gayunpaman, alam kong sa iyong presensya ay may kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa. Nananabik akong manahan sa kapayapaang iyon upang mabalot ng kaligtasan ng iyong presensya, kung saan ang mga kaguluhan ng mundong ito ay hindi ako maaabot. Naghahanap ako ng kanlungan sa lilim ng iyong mga pakpak, hindi lamang bilang isang panandaliang pagtakas, kundi bilang isang lugar ng permanenteng pananahanan kung saan mapapahinga ko ang aking pagod na kaluluwa.
Sa tahimik na sandaling ito, binubuksan ko ng lubusan ang aking puso sa iyo, inilalatag ang bawat pasanin, bawat takot at bawat kawalang katiyakan. Alam kong ikaw ang aking tagapagtanggol, ang aking matibay na muog, ang siyang lagi kong malalapitan sa oras ng pangangailangan. Ang iyong pag-ibig sa akin ay matatag, hindi nagbabago. At sa pag-ibig na ito, ako nagtitiwala sa bawat hibla ng aking pagkatao. Pinipili kong isuko ang lahat ng aking alalahanin sa iyo, tiwalang ikaw ay nagbabantay sa akin ng may walang maliw na pag-ibig, isang pag-ibig na sumasangga sa akin mula sa kapahamakan at gumagabay sa akin sa landas ng katuwiran. Panginoon, iniingatan mo ako mula sa mga di nakikitang panganib na nakaabang. Napakaraming banta sa mundong ito, pisikal, emosyonal at espiritual, na hindi ko man lamang kayang simulang unawain. Gayunpaman, alam kong nakikita mo silang lahat na walang anumang nakatago sa iyong paningin. Hinihiling ko na iligtas mo ako sa mga panganib na ito, dumating man ito sa anyo ng tukso, panlilinlang o pinsalang nagtatangkang pumasok sa aking buhay. Gabayan mo ang aking mga hakbang, Panginoon, upang ako'y makalakad sa iyong liwanag at iwasan ang mga bitag na inihanda ng kaaway sa akin. Ingatan mo ako sa paggawa ng mga desisyon na maaaring maglayo sa akin sa iyong landas. Hayaan mong ang iyong karunungan ang maging gabay ko, at ang iyong biyaya ang maging aking kumpas. Inilalagay ko ang aking buhay ng buo sa iyong mga kamay, nagtitiwalang ilalayo mo ako sa panganib at patungo sa kaligtasan ng iyong yakap. Ikaw ang aking pastol at ako ang iyong tupa. Handa akong sumunod saan ka man magtungo. Alam kong lagi mo akong gagabayan patungo sa tahimik na tubig at luntiang pastulan. Takpan mo ako ng iyong mga pakpak, Panginoon, gaya ng isang inang ibon na tumatakip sa kanyang mga inakay. Sinasanggalang sila mula sa mga panganib ng mundo. Hayaan mong masumpungan ko ang aking kanlungan sa iyong katotohanan, na siyang muog laban sa mga kasinungalingan at panlilinlang na madalas sumasalot sa aking isipan. Kapag ang takot ay nagsisimulang magugat sa aking puso, ipaalala mo sa akin, Panginoon, na ako'y ligtas sa iyong mga bisig.
na walang pinsalang darating sa akin kapag ako'y nakakanlong sa iyong pagkalinga. Ang iyong mga pangako ay hindi lamang mga salita sa isang pahina. Ang mga ito ay isang buhay, humihingang testamento sa iyong katapatan. Hayaan mong ang mga pangakong ito ang maging aking kalasag, aking baluti laban sa mga nag-aapoy na palaso ng pagdududa at pagkabalisa na nagbabantang nakawin ang aking kapayapaan. Ingatan mo ang aking puso, Panginoon, sa iyong katotohanan. At hayaan mo akong makasumpong ng kapahingahan sa kaalamang ikaw ay laging kasama ko. Iniingatan ako mula sa mga nakikita at di nakikitang panganib ng mundong ito. Nakakasumpong ako ng kapayapaan sa iyong presensya, alam kong ako'y ligtas na hawak sa iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na mas dakila kaysa lahat ng aking mga takot. Sa aking pagharap sa mga hamon ng bawat araw, hinihiling ko na ikaw ang maging aking lakas, Panginoon. Ang buhay ay puno ng kawalang katiyakan at mga pagsubok at hindi ko kayang harapin ang mga ito ng mag-isa. Kailangan ko ang iyong gabay, iyong karunungan at iyong kapangyarihan upang malagpasan ang mga hadlang na nasa aking landas. Ingatan mo ako sa mga takot na bumabangon sa katahimikan ng gabi kapag ang mundo ay tahimik at ang aking isip ay nagsisimulang maglakbay sa mga alalahanin. Sa mga sandaling iyon na tila bumabalot ang kadiliman, hayaan mong ang iyong liwanag ay sumikat ng maliwanag sa aking puso. Pawiin ang lahat ng takot at punuin ako ng iyong kapayapaan. Sa pagsikat ng araw at sa aking pagpasok sa abala ng buhay, hinihiling ko na sanggahan mo ako mula sa mga palasong lumilipad sa araw. Yaong mga hamon, tukso at kahirapan na dumarating ng hindi inaasahan at ng may lakas. Hayaan mo akong lumakad sa bawat araw ng may tiwala. Alam kong ang iyong presensya ay sumasa akin, gumagabay sa akin at nag-iingat sa akin. Ingatan mo ako mula sa lahat ng kapahamakan, dumating man ito sa kadiliman ng gabi o sa liwanag ng araw. Hayaan mong ang iyong proteksyon ang maging aking palagiang kasama, isang paalala na hindi ako kailanman nag-iisa, kahit na ang mundo sa paligid ko ay tila magulo at walang katiyakan. Hindi ko hahayaang angkinin ng takot ang aking puso. Alam kong ikaw ay kasama ko, Panginoon, at ang iyong proteksyon ay sumasa akin, gaya ng isang kalasag na hindi kayang pasukan. Bagamat ang mga bagyo ng buhay ay maaaring sumalanta at ang mga panganib ay tila napakalaki, Nagtitiwala ako sa iyong pangako na ako'y iyong iingatan. Nakasusumpong ako ng aliw sa kaalamang ako'y nasa ilalim ng iyong pagkalinga, na ikaw ay laging nagbabantay sa akin, tinitiyak na walang anumang makapipinsala sa akin. Gaano man kalakas ang ihip ng hangin o kataas ang pagtaas ng mga alon, mananatili akong matatag sa katiyakang ikaw ang aking angkla, ang aking ligtas na daungan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang iyong pag-ibig ang aking kanlungan, at sa iyo ako nakasusumpong ng kapayapaan, kahit na ang mundo sa paligid ko ay nasa kaguluhan. Tulungan mo ako, Panginoon, na panatilihing nakatuon ang aking mga mata sa iyo, lalo na kapag ako'y napapaligiran ng mga kawalang katarungan ng mundong ito. Madaling panghinaan ng loob kapag nakikita kong ang masamang gawain ay hindi napaparusahan. Kapag tila yung mga kumikilos laban sa iyong kalooban ang umuunlad. Ngunit nagtitiwala ako sa iyong katarungan, Panginoon. Alam kong nakikita mo ang lahat at nagagawin mong tama ang lahat ng bagay sa iyong takdang panahon. Hindi ko kailangang kunin ang mga bagay sa aking sariling mga kamay, sapagkat alam kong ikaw ang sukdulang hukom at ang iyong panahon ay perpekto. Pinipili kong manahan sa iyong presensya, na gawin kang aking kanlungan, sapagkat sa iyo ako nakasusumpong ng lakas upang magtiwala sa iyong plano. Kahit na hindi ko makita ang landas sa hinaharap, nagtitiwala akong ikaw ay gumagabay sa akin, na ang iyong katarungan ay mangingibabaw at na ang iyong katuwiran ay sisikat gaya ng bukang liwayway. Panatilihin mo akong nakatuon sa iyo, Panginoon, at hindi sa mga gambala ng mundong ito, sapagkat sa iyo ko nasusumpungan ang lahat ng aking kailangan. Panginoon, hinihiling ko na walang kasamaang lalapit sa akin o sa aking mga mahal sa buhay, na walang pinsalang darating sa aking tahanan. Idinadalangin ko ang iyong banal na proteksyon sa bawat aspeto ng aking buhay, sa aking pamilya, aking mga kaibigan, at sa lahat ng aking minamahal. Ingatan mo kami mula sa lahat ng anyo ng panganib at sakit na maaaring magtangkang pumasok sa aming buhay. Naninindigan ako sa iyong pangako na ikaw ang aming tagapagtanggol, aming kalasag, at aming matibay na tore.
Naniniwala akong walang kasamaang darating sa amin at walang salot na lalapit sa aming tahanan, sapagkat ikaw ay kasama namin, nagbabantay sa amin ng may mapagmahal na pagkalinga. Inilalagak ko ang aking tiwala sa iyong salita, alam kong ikaw ay tapat sa pagtupad ng iyong mga pangako. Salamat, Panginoon, sa pagiging aming tagapagtanggol, sa pagtakip sa amin ng iyong mga pakpak, at sa pag-iingat sa amin sa iyong pagkalinga. Salamat, Panginoon, sa pag-uutos sa iyong mga anghel na magbantay sa akin, na ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Isang kaaliwan ang malaman na hindi ako kailanman nag-iisa, na ang iyong mga makalangit na sugo ay kasama ko sa bawat sandali, gumagabay sa akin, nag-iingat sa akin at itinataas ako kapag ako'y natitisod. Ang iyong mga anghel ay isang paalala ng iyong dakilang pag-ibig sa akin, isang pag-ibig na higit pa sa aking nakikita o nauunawaan. Sila ay isang tanda ng iyong masusing pagkalinga, tinitiyak na kahit sa pinakamaliit na detalye ng aking buhay, ako ay protektado. Nagpapasalamat ako sa kanilang presensya, sa paraan ng kanilang pag-alalay sa akin at pag-iingat sa akin mula sa kapahamakan. Tulungan mo akong lumakad sa kamalayan ng kanilang proteksyon, na mamuhay ng may tiwalang ako'y laging nasa ilalim ng mapagmasid na mga mata ng iyong mga anghel na nag-iingat sa akin sa lahat ng aking mga lakad. Naninindigan ako sa iyong lakas, Panginoon. Alam kong binigyan mo ako ng kapangyarihang mapagtagumpayan ang anumang hamon na darating sa akin. Harapin ko man ang mga pisikal na panganib, emosyonal na pakikibaka o espiritual na labanan, alam kong kasama kita, ako ay higit pa sa isang mananakop. Nilagyan mo ako ng lahat ng aking kailangan upang harapin ang mga hamon ng buhay at nagtitiwala akong ang iyong lakas ang magdadala sa akin. Hindi lamang ako isang pasibong tagatanggap ng iyong proteksyon, kundi isang aktibong kalahok sa tagumpay na iyong ipinangako. Naninindigan ako ng matatag sa kapangyarihang iyong ibinigay sa akin, tinatapakan ang mga banta na dating nanakot sa akin. Sa iyo ko nasusumpungan ang tapang upang harapin ang bawat hamon ng direkta. Alam kong ang iyong lakas ay aking lakas at nakasama kita sa aking tabi, ako ay hindi mapipigilan. Dahil inilagak ko ang aking pag-ibig sa iyo, Panginoon, nagtitiwala akong ililigtas mo ako sa bawat kaguluhan. Alam kong nakikita mo ang aking pag-ibig para sa iyo at na ikaw ay tumutugon ng may pagliligtas at karangalan. Itaas mo ako, Panginoon, at ilagay sa isang posisyon ng karangalan, hindi dahil sa kung sino ako, kundi dahil sa kung sino ka.
Ikaw ang aking tagapagligtas, aking manunubos, at nagtitiwala akong ililigtas mo ako sa bawat sitwasyon na nagtatangkang ibagsak ako. Kilala ko ang iyong pangalan at tumawag ako sa iyo sa aking mga oras ng pangangailangan at ikaw ay laging sumasagot sa akin. Nagtitiwala akong patuloy kang sasagot sa akin, na ikaw ay sasama sa akin sa bawat pagsubok at na ilalabas mo ako ng may karangalan. Ang iyong presensya sa aking buhay ang aking pinakadakilang biyaya at nagpapasalamat ako sa iyong pag-ibig, iyong proteksyon at iyong pagliligtas. Bigyan mo ako ng kasiyahan sa isang mahaba at kasiyasiyang buhay. Panginoon, hindi ko lamang nais mabuhay ng matagal. Nais kong mamuhay ng isang buhay na puno ng iyong presensya, iyong mga biyaya at iyong kapayapaan. Ipakita mo sa akin ang iyong kaligtasan sa bawat aspeto ng aking buhay, Panginoon. Hayaan mo akong makita ang iyong kamay na kumikilos sa aking mga relasyon, aking trabaho, aking kalusugan at aking espiritual na paglalakbay. Nais kong maranasan ang kabuuan ng iyong pag-ibig at ang kayamanan ng iyong mga biyaya sa bawat aspeto ng aking pang-araw-araw na pamumuhay habang ako'y lumalakad sa bawat araw. Hayaan mo akong laging maging palaisip sa iyong presensya, laging nagpapasalamat sa iyong probisyon at laging nagagalak sa kaalamang ako'y minamahal mo. Nagpapahinga ako sa iyong mga pangako, Panginoon, alam kong ikaw ay kasama ko ngayon at magpakailanman. Salamat sa kaloob na buhay, sa biyaya ng iyong presensya at sa katiyakan ng iyong kaligtasan. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, mangyaring i-type ang Amen. Idinadalangin ko na ang bawat biyaya sa panalangin ito ay sumaiyo ngayon sa pangalan ni Jesus. At mangyaring ipaalam sa amin sa comment section kung nais mong ipanalangin ka namin ng partikular. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo lagi.